Good morning sa ating mga kapuso. Ngayong buwan ng Marso nga ang sinasabing panahon na simula ng tag-init at tagtuyo sa ating bansa. Kaya naman sinasabi rin na ito raw ang panahon na may pinakamaraming insidente ng sunog. Kaya naman ngayong umaga, isang fire simulation po ang hatid na Unang Hirit dito po sa Barangay South Triangle sa Quezon City. At meron tayong mga kasama ngayon ng mga volunteer firefighters at syempre mga kababayan natin ngayon. Ayan, nakikita natin na nagsasagawa ng fire simulation kung sakali nga magkaroon ng sunog ay mas aware po sila, mga kapuso. There you go. Now, bukod po dyan sa nagaganap na fire simulation, isa rin pong tips o mga tips ang aming ibibigay sa inyo kontra sunog. Kasama ko po ngayon si Sir Bobby Baruelo, ang District Fire Marshal ng BFP Quezon City. Good morning, sir. Ayan. Welcome po ulit sa Unang Hirit.
Magandang umaga po.
Okay. Now, sir, meron tayong pinopromote na tinatawag nating Salba Tips. Actually, itong Salba Tips, mga kapuso, acronym siya doon sa mga dapat natin tandaan kung sakali nga magkasunog. So, isa-isahin natin, sir, ha? Unahin natin yung letter S. Ano ba ibig sabihin ng sir?
Okay, sa letter S natin, silipin natin kung nasaan yung sunog at kung maliit pa ito, atin ang apulain. Ngayon, kasabay din po no, ang pagtawag natin sa pinakamalapit na himpilan ng bumbero.
Ayun. So, kailangan talaga presence of mind, tingnan kung saan yung pinanggagalingan ng sunog tulad na nakikita natin. Na kung hindi kaya apulahin, letter A, ano yung susunod?
Punta po tayo doon sa letter A, agad na iligtas ang mga may buhay o ang mga kasamahan natin sa bahay, lalong-lalo na po yung mga may edad na, yung matatanda at lalo na po yung mga bata. So siguraduhin natin na sa kanila ay sila may labas natin ng bahay. At gayon din po kung tayo lalabas na ating mga tahanan, isara po natin yung mga pintuan upang mas mabilis, upang hindi kumalat ng mabilis ang apoy.
Ayun, dapat sarhan yung mga pintuan na dadaanan. Okay, now, yung susunod, yung letter L.
Likumin po natin yung mahalagang gamit natin, katulad po ng ating mga dokumento sa bahay, yung ating mga papeles, mga kung meron po tayo natabing mga pera at mga alahas, at mga kung ano po yung mga bagay na importante sa atin, dapat po ipunin natin yan at ilabas na po natin kaagad.
Ayun, dapat actually nakaprepare na yan eh, kung sakasakaling magkaroon nga ng emergency. At yung letter B, yung pang-apat.
Opo, at bigyan po natin ng first aid o sabi nga po pangunang lunas, yung ating mga kasambahay o kasama sa bahay na nagkaroon ng problema o nasugatan, bago natin ito i-transport sa pinakamalapit na ospital.
Ayun, at syempre, ang panghuli sa Salba Tips, yung letter A.
Kaya alamin po natin kung saan yung ating mga evacuation center. Ganoon din po, pumunta po tayo sa mga pinag-usapan nating lugar kung saan tayo makikita-kita after the fire incident upang malaman natin kung may kasamahan tayong nawawala o may kasama pa tayo sa bahay na naiwan sa ating mga tahanan upang maipaalam po natin sa mga rumiresponding mga bumbero.
Ayun, yun lang naman pala yun. Letter S-A-L-B-A. Tandaan niyo po mga kapuso yung Salba Tips. Thank you so much, Sir Bobby. At sa ating mga kapuso, ayan, sana marami kayo natutunan para siguraduhin ligtas at mapayapa po ang ating tag-init ngayong 2013. Magmula po muna dito, magbabalik ang Unang Hirit.